So ito yung ating mga pako. Uh, ayan, nalanta na sila kasi hindi na diligan. So hindi na nag-overflow yung fish pond, kulang na yung tubig. And kailangan ma-survive na lang natin sila ngayong summer hanggang dumating yung tag-ulan, no? So ang ginawa natin, nilagyan natin ng mga dahon ng saging galing dito. So para ma-prevent yung ano, yung pagkatuyo. Okay lang naman yan. Ah, tinabunan natin sila. Hindi naman yan mamamatay as long as may moisture. So nabubuhay naman ang mga pako sa shady na area, no? Kung makikita nyo, ayan, ang daming natuyo. Pero buhay pa siya. For example, ito. Yan. Buhay pa yan. So kailangan lang natin talagang ma-prevent yung uh, talagang tuyong-tuyo na matagal. So ang solution natin, lagyan natin ng mulch gamit yung dahon ng saging. And yan. So mag-hold ng moisture yung dahon ng saging as well as uh, magiging shade siya para hindi directly tumama yung araw doon sa lupa at hindi madaling matuyo.